Taong twenty-five A D noon, ang lugar, ang sinaunang lungsod ng Jerusalem. Ang hangin ay puno ng mga gawain ng buhay, isang habi na hinabi gamit ang mga tanawin, amoy at tunog ng maraming kultura. Ito ang Judea, isang lupang nasa ilalim ng bakal na kamay ng Roma. Ngunit, sa gitna ng karangyaan at pang-aapi, isang binata na nagngangalang Judah Ben-Hur ang nakatayo ng matatag. Siya ay isang prinsipe ng Judea. Ang kanyang angkan ay isang mapagkukunan ng pagmamalaki at paggalang. Ang buhay ni Ben-Hur ay puno ng pribilehiyo at ginhawa. Ang kanyang mga araw ay ginugugol sa mga gawain ng isang maharlika. Siya ay isang bihasang karera ng karwahe. Ang kanyang puso ay sumisigla sa tuwa ng sirko. Ang kanyang pamilya ay mayaman. Ang kanilang tahanan ay isang testamento sa kanilang katayuan sa Jerusalem. Gayunpaman, hindi bulag si Ben-Hur sa kalagayan ng kanyang mga tao. Nakikita niya ang mga sundalong Romano na nagpapatrolya sa mga lansangan. Ang kanilang presensya ay isang palagiang paalala ng kanilang pagkaalipin. Ang buhay, gaya ng madalas nitong ginagawa, ay nagkakaroon ng hindi inaasahang pagbabago. Si Mesala, isang kaibigan ni Ben-Hur noong bata pa sila, ay bumalik sa Jerusalem. Siya ngayon ay isang mataas na opisyal ng Romano. Ang kanyang katapatan ay matatag sa Roma. Ang kanilang muling pagkikita, na dating puno ng init at tawanan, ngayon ay may bahid ng tensyon. Ang agwat sa pagitan ng kanilang mga katapatan na dating pinag-uugnay ng pagkakaibigan, ngayon ay nagbabanta na maging isang hindi madaanan na hati. Hindi alam ni Ben-Hur na ang kapalaran ay may malupit na pasabog, isa na magpapabago sa kanyang buhay magpakailanman. Ang isang araw ng pagdiriwang ay nauwi sa isang bangungot. Isang hindi inaasahang aksidente sa isang prusisyon ang naging dahilan ng pagkalas ng isang bubong na muntik nang tumama sa gobernador ng Roma. Si Mesala, na nabulag ng ambisyon at katapatan sa Roma, ay pinaratangan si Ben-Hur ng tangkang pagpatay. Ang paratang ay walang katotohanan, isang tahasang kasinungalingan na pinapataas ng inggit at pagnanasa ni Mesala sa kapangyarihan. Gayunpaman, sa mata ng batas Romano, ang kapalaran ni Ben-Hur ay natatakan. Ang kanyang mga pagsusumamo ng kawalang kasalanan ay hindi pinakinggan, nalunod sa mga pahayag ng autoridad ng Romano. Ang impluensya ng kanyang pamilya na dating panangga sa kasawian ay napatunayang walang silbi laban sa kapangyarihan ng Roma. Hinubad sa kanya ang maharlikang damit at dignidad, si Ben-Hur ay hinukom sa pinakamatinding parusang maiisip, pang-aalipin. Ang kanyang pamilya ay dumanas ng katulad na kapalaran, ang kanilang kayamanan ay kinumpiska, ang kanilang pag-iral ay nabura mula sa mga talaan ng Jerusalem. Ang mundo na alam ni Ben-Hur ay gumuho sa paligid niya, pinalitan ng malamig, mahirap na katotohanan ng kanyang bagong buhay. Siya ay nakagapos at ipinarada sa mga lansangan na parang isang hayop. Ang kanyang puso ay mabigat sa pagkakanulo at kawalan ng pag-asa. Ang kanyang paglalakbay sa puso ng kadiliman ay nagsisimula, isang paglalakbay na susubok sa kanyang espiritu at hamunin ang kanyang kaluluwa.
Naghihintay ang mga barkong pandigma. Ang napakalaking barkong pandigma na ito na pinapagana ng pawis at dugo ng mga alipin ang bagong tahanan ni Ben-Hur. Tiniis niya ang napakasakit na paglalakbay patungo sa baybayin, ang nakapapasong araw ay tumatama sa kanyang nakagapos na katawan. Ang bawat hakbang ay isang testamento sa kanyang pagdurusa. Ang bawat hininga ay isang paalala ng kanyang nawalang kalayaan. Ang mga taon ay nagdurugo sa isa't isa, na minarkahan lamang ng walang humpay na ritmo ng mga sagwan at malupit na kawalang bahala ng kanyang mga Panginoong Romano. Si Ben-Hur ay nagpapakahirap sa ilalim ng mapagbantay na mata ng tagapangasiwa. Ang kanyang latigo ay isang palaging banta. Ang barkong pandigma ay naging kanyang mundo, isang lumulutang na bilangguan kung saan nalalanta at namamatay ang pag-asa. Gayunpaman, kahit na sa kailaliman ng kanyang kawalan ng pag-asa, nananatili ang isang kislap ng pagsuway. Ang mga alaala ng kanyang pamilya, ng kanyang ninakaw na buhay, ay nagpapasiklab sa kanyang puot sa Roma at sa kanyang uhaw sa paghihiganti. Kumapit si Ben-Hur sa mga emosyong ito dahil sila na lamang ang natitira sa kanya. Sila lamang ang bagay na nagpapanatili sa kanya, ang mga tanging bagay na pumipigil sa kanya na sumuko sa durog na bigat ng kanyang mga tanikala.